At umuulan, sinugod mo yung mga anak mo dito. Ano ba?
Apay?
Sus, Maria Joseph.
Sus.
Basang-basa na. Basang-basa na tong isa, oh, nanginginig. Bigyan mo ng damit. May damit ka ba dyan?
Malaming kadmat.
Ay, naku, yung baby, oh. Kawawa. Ano ba yan?
Tagtagar ka mo kamot nga kupon. So?
Nanginginig na to, oh.
Ito, nagtagtagar ka natin, bili maon. Baka nga makatayabay.
Ang mabasit nga luplupod yun to, ya.
Kaya magkape.
Kape ka, kape. Gusto mo kape? Bigyan mo kape.
Ano binarayan?
Bigyan mo nga ng damit. May damit ka ba doon na ano?
Ay, di ba marami doon?
Bigyan mo doon. At bibilhan na lang kita ng ano. Sus, Maria Joseph, oh. Apay nga, bakit ka sumugod nga ag nagkapigpigsa todo? Ha? Sus, Diyos ko, sumugod sila sa bagyo. Magbebenta daw sila ng ano, ng suhi ng saging. Nasaan yung suhi ng saging? Ayan na na. Adda diay rangtay, di suhi. Eh, ba't pinatilam niyo man lang sana, kayo sinama mo pa yung mga bata, di nakakaawa, oh. Tapos yung baby mo, dapat iniwan mo na lang sa asawa mo. Kawawa naman ang mga bata. Malambing kan? Ah, malambing kan? Jesus, Maria Joseph. Kalakasan ng bagyo, sumugod sila rito. Ha?
Ay, mga tayo, papuros yung binarayan. Ah, minum kaya?
Ano yung binarayan?
Ay, basi, garak. Yan, binarayan na. Papunutin ko lang yung binarayan, mo kape.
Oh, yung baby niya, basang-basa na rin. Ano ba?
Apay, kay pimmabad ta barangay hall digay Salman?
Dapat nag-evacuate kayo dyan sa barangay hall muna.
So, ako ito ni.
Upo ka dito, upo. Upo.
Oh, yaw.
Upo mo na. Tukaw ka, tukaw, tukaw.
Ito, ito. Haan, malambing ka?
Giniginaw, oh. Ito, ikkan nyo man lagi babasit nga. Lagi babasit nga lupot da ka, ikkan nyo kaasidan.
Hindi pa lang darating sumbal.
Grabe, giniginaw na tong bata, oh. Malambing kan? Ha? Ginaw na ginaw na siya, oh.
Ipainit niyo sila ng kape. Adda kape, oh. Pakapehin niyo muna sila. Hubarin mo yung damit mo. Sige na, hubarin mo. Eh, suba mo na, usob, usob. Tanggalin mo yung damit mo. Ikatan mo na.
Mga hutang.
Ikatan mo yung,
Kumta, sige, sige. Ulo ko.
Sika mo, sika, ikatan mo ito, badom. O, tanggalin mo yung damit mo. Eh, tanggalin mo na. Makate. Usubam, usubam. Eh, ikatan niyo man yung bado. Bumata bado mo. Bumabagyo, sumugod sila rito para lang makapagbenta ng suhi ng saging. Sus, Maria Josep, nanginginig-nginig <laughs> yung bata. Yung asawa mo na lang sana ang inutusan mo. May baby pa man naman maliit. Yung ilog, malalim na?
Oo.
Malalim na raw yung ilog. O, magkape na muna kayo. Sige na, kape. Para mo dyan eh. Para mo pala dyan. Ayan yung baby. O, ilang buwan, ilang buwan. Sukatan na ta balabal na.
Wala pa kita kami ng balabal. Wala ka, sa piling. Wala ka.
Oh, wala naman yung baby. O, kunin mo pa tong isa para, oh, sa'yo ba yan? Apay, apay may ako, ako, ako. <laughs> Hindi.
Nagsarno ka sa bibit niya. Ano ko na.
Anya ka na tumay dalan, mga ano, di ba?
Hindi, bakit ito ba?
Mano, di ba, yung buwan?
150. Ala, painuman niyo ti kape.
Kawawa naman. Baby, oh. 2 months. Sumugod sa
Eh, babae niyo duma, ah. La, minom ka ti kape.
Apay kayo nag-evacuate diti kwa, diti barangay hall? Eh, kung lumipad yung kubo niyo doon.
Bantay, agtugtog lang ang udan.
Agsubli da parang bantay.
Taga, pati kumati ni, dapat tayo siguro, tagaywan latan.
Awang maro nakapkapote yaw.
Wala ka bang lumang kapote dyan? Mga hindi mo na ginagamit?
Nagkape ka.
O, magkape ka muna, sige na.
Ah.
Ano kayo, Inang?
Kaya ba yun?
Sige, palitan niyo yung damit niya.
Eh, oh.
Malaki pala yun.
Grabe talaga, oh.
Bisa, oh.
Galing pa sila sa bundok.
Masabay sa di Manila ka, tagsuka.
Yan, binigyan na lang namin ng
Tapaya na lang tagilid ng ka.
mga damit na pinagbihisan kasi nanginginig na sila.
Katinyo kita sa pinya tayo dyan, pa ito yun. Ah, Naka na, baby.
Kawawa naman.
May pagkonto na eh. Pagsukutan to no, saan kita? Ano?
Oh, yung Mickey Mouse na O, yung violet na lang.
Sige na.
Violet.
Grabe ng kuti kape, tagargar kan.
Nandiyan pa din eh.
Lang, la, umigong ka dito. Kay gubong ni dak
Oo.
Ay, manatupakan tayo, si tayo tayo, tayo tayo.
Babalik pa daw sila sa bundok.
Matipig sa amin.
Ang lakas-lakas ng hangin, babalik pa kayo sa bundok.
Agyag pa lang din ka, bibi.
No, mayat mat deta balay ko naman tayo.
Hanad, adadan sa barangay hall.
Ipagam kami lang kayo mo mapandat ka.
No, ka ni, nangaang ka nga malamingin, loko.
O, palitan mo yung short mo.
Sapin mo, sapin mo.
Sige na.
Oh, oh, la, la.
Sukatamon.
Katamon.
Nangang kayon.
Ay, malamingin ka.
Ang kay penangan.
La.
Sus Maria Joseph.
Kayo dita ibagam kila kay mono. Kay mapanagbakti kita awan ayuda yo. Pero makita da kayo dita, makita da tinagan nyo, ikanda kayo to.
Inante,
Na, dati mangyari.
Kung kailan kalakasan ng bagyo.
Sapin ka to. Sapin ka. Sa pala mang sapin din ka, makita ka tatutoy mo. La, sapin ka.
<laughs>
Sapin ka manong ma'am. La. Inigid mo dyan sila, sapin ka. Ikata na tutoy.
Biruin mo yung 2 buwan na sinugod niya sa bagyo para lang makapagbenta ng suwi ng saging.
Ay. Niya, kailan ni ko ano. Kasi kay pala binaon na mo.
Mabain mo ng mga balik.
Apay, managbabain laonin nila kay mo na ya. Dapat yung asawa mo na lang inutusan mo.
Law ni ko kadi dano ay di ka pira ni dito. Tama ko ano tayo nila.
Kape ka.
La.
Nag-almusal na kayo?
Ano ang kaya
Hampay. Asus, Diyos ko.
Ramraman mo to bilang Lagsaping kan.
Awan nga, awan bagas yung nga to.
No hangkay nga mapandita wina nga bakwe.
Sumukat ka man lang ng jay bagas ko, lan, ikamon. Ikam ti oras nga salop.
Hangkay nga.
Ha, kaasi. Bawasan mo yung bigas doon. Lan, sige.
Istorni kayo.
Nangutag sa sarunong sa kanila sa bagyo.
Isu ngarud, dapat nag-evacuate muna kayo dyan sa barangay hall. Eh kung abutan kayo doon ng malakas na malakas doon sa bundok. Ano ba naman yan? Agyan kayo pala ta barangay hall. Ha? Bigyan nyo na lang ng bigas.
Umiyan kay karo, umiyan. Ayuda yun,
Ah, ito na yung bigas, oh.
Diyan eh. Apo yun yun pa.
Ha? Ayan. Tapos yung mga damit, ha? O, yung bigas nyo, mabitbit mo yung bigas mo. Pabitbit mo na sa mga anak mo. Ayan. O, palitan mo sina. Mag-shirt ka na. Da kapote da. Balutin mo yung baby kasi mababasa din yan. Pag hanggang bundok, mababasa pa rin yan. Wala naman kasi mga lumang mga kapote na eh. Mas maganda sana kasi kung dito kayo sa may barangay hall nag-evacuate. Ha? Ano ba naman yan? O, yung mga damit ha, i-ano mo para may mapagbihisan kayo doon ha. Tapos yung bigas, ingatan nyo kung mabasa. Kaya mo bitbitin to? Ha? Kaya mo? Nga, binagkat na ti plastikan eh. Wala kasi mga ano, mga kapoteng.
Baka pwede sa'yo po,
Asan?
Dito na rin
Grabe, grabe naman, bumabagyo, sumugod talaga kayo dito.
Ibagam na kayo nga umuli.
Ayan ang nila kayo mo? Jay.
Jay, bantay.
Ay, kinuyog da kayo? Ay, iniwan na lang yung mga suhi doon sa ano. Ingbati o majay bulon ah, jay bantay ti mangga jay.
Makati, pagbagyo ka.
Sino si?
Kasi, ano ka, ako na kumabasa?
Oh, pagtiyagaan nyo na muna yan kasi wala talagang kapote.
Halika, halika.
Yung isa naman yun, plastic na lang.
Makabi mo tatay man to. Ito, ate man. Ito, ganun siya, kami nito. Ah. Oh. <laughs> Ano, madi lagi sapin, hanggang makwa, wala ti.
Naluwag kami.
Matinag.
Galutan nantun ati kuan lanaw.
Mga ka
Damot galot na ba ang hindi na yan?
Ah?
Damot galot na tingnan.
Dapat na, ay sampu ti lanot di ba?
Dagat.
Oh, jada kaputin, nakarami ti kaputin. <laughs> Dangahan kay mas mga
Huwag na muna kayo bumalik dun sa bundok. Diyan na muna kayo sa ano, sa barangay hall, ha?
amuyo sansan po ti bagyo pa lang.
O, yung bigas.
Malay mo no, napigsan to ta no madamdama.
Pabuhat mo na lang doon sa mas malaking anak mo.
Ay, ran.
O, yung baby, mabasa.
Lalamag na lang.
Balam na ka pa ila. Iyo dali.
Ayosep.
Ibalay mo sila. Ibalay mo. Ah. Oh. Nay, nay talang.
Wala na.
Tenglem ah. Tenglem ah.